Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. Meron po tayong isang EPS worker na sinasaktan po siya ng employer. Binabatukan, tinatadyakan, sinusuntok. Halimbawa, kung magkaroon po ng pagkakamali sa trabaho yung kababayan natin, sinusuntok daw po siya or kaya naman binabatukan. Tapos, meron din pong verbal abuse. So, ano po yung dapat gawin pag po ganyan yung employer po ninyo? So, dito sa South Korea, hindi po nila kinukonsinti yung pananakit dito. So, ayaw na ayaw po nila yon. Saka isa po sa mga grounds ng mga EPS worker natin dito sa South Korea, kapag sinasaktan ka po ng employer mo, maaari ka po magpa-release dyan sa company. Yun nga lang, kailangan po meron po kayong mga ebidensya tulad ng mga pictures or kaya naman ng video. Kung may mga ganyang ebidensya po tayo, maaari po ninyo yung magamit para magpa-release. So, ano po yung dapat ninyong gawin? So, maganda din po yung statement na meron ka dun sa mga katrabaho po ninyo. So, kung kayo po ay sinasaktan ng employer ninyo or minumura, kailangan po meron po kayong mga video o recording ng pagmumura ng employer po ninyo. Kung meron po kayong mga ganyan, sapat na po yan para maging ebidensya po ninyo kung waring mag-file po kayo ng complaint. Saan po kayo magpa-file ng complaint? Pwede po kayong tumawag sa police station, pwede kayong mag-file ng reklamo sa police station or kaya naman mag-file din po kayo. After ninyong mag-file sa police station, tapos magpa-medical po kayo, mag-file kayo sa police station, pagkatapos mag-file din po kayo ng complaint sa Nodongcheong. Dalawa po yung labor dito sa South Korea. Yung isang labor po, labor ng mga EPS worker kapag magpaparelease po sila. Yung isang labor po, Nodongcheong, kapag may problema ka dyan sa company, regarding sa company or tulad ng pananakit or mga ganyan, or kaya naman sa mga unpaid na sahod or unpaid na twejikum, sa Nodongcheong po pumupunta. So pumunta po kayo sa Nodongcheong, dalhin niyo po yung complaint certificate po ninyo na galing sa police station, tapos yung mga ebidensya, mag-file din po kayo ng complaint sa labor. Pagkatapos mag-file din po kayo ng complaint sa police station. So kapag <laughs> nalaman po yan ng employer po nyo, mawiwindang po yung employer nyo kasi may ipapatawag po yan ng police station, ipapatawag pa po yan ng labor. So, sobrang magiging busy po yung employer ninyo. So, asahan nyo na po na hindi po yan magugustuhan ng employer po ninyo. Pero may mga cases na keso humaba pa, i-release na lang kayo ng employer po ninyo. So, may mga ganong cases. So, maaari po kayong mag-file ng complaint. Pero, depende pa rin po sa magiging reaction ng employer ninyo. Depende kung ano magiging action ng employer ninyo. Kung a-attend ba siya sa mga hearing or kaya naman gagawin niyang madali para sa inyo, i-release na lang kayo. So, dito po sa South Korea, pwede pong maging grounds for release yung pananakit ng employer. Hindi po yung kinukonsinti dito sa South Korea.
So may mga nagsasabi, "Ma'am, may CCTV naman sa company." So kahit mag-file ka po ng complaint sa police station, medyo mahihirapan ka pong kumuha ng CCTV copy sa employer, kasi sa employer po kasi yan. So mas maganda, ikaw mismo yung gumawa ng mga ebidensya na gagamitin mo kapag kayo ay nag-file ng reklamo. So sa mga kababayan ko dito na OFW dito sa South Korea, kung kayo po ay nakaka-experience ng pananakit, huwag niyo pong tiisin at ireklamo po ninyo. Hindi po yan kaaya-aya dito sa South Korea. So maaari po kayo magpa-release regarding po dyan.